Ipinapakita po dito, dun sa paksa natin na dalawang set po kasi ang kautusan. Isang kautusan ni Moises at isang kautusan ni Kristo. Sa kautusan ni Moises, nakikita natin na nandoon yung mahalagang bagay ng kautusan. Yung pagkahabag, yung katarungan, at yung pananampalataya. Pero mas maganda po yung set ng kautusan ni Kristo. Dahil doon sa kautusan ni Kristo, mas marami tayong makikita ng patotoo na mas makatarungan yung kautusan ni Kristo kaysa doon sa kautusan ni Moises. Ang isang halimbawa, yung sinasabi sa Ebreo na ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Pag nilabag mo ang kautusan ni Moises, may saksi, papatayin ka. Na yung saksi na yon, dalawa o tatlo, may posibilidad na sila
Bumasa ka ng talata. Pag sinabi mo, bumasa ka ng talata, eh, unfair ka naman and that is injustice sa mga Tagalog na hindi mo babasahin yung talatang binasa natin sa Ingles.
Opo. Pakilagay nga po yung... Ito po yung, yun nga, yung sa 10:28 ng Ebreo, ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Yan po ang sa kautusan ni Moises. Pagka meron kang ginawang kasalanan, tapos may saksing iniharap laban sa'yo, papatayin ka. Pero maaari pong mangyari na yung dalawa o tatlong saksi na yan, pwedeng magkontsaba rin sila para ikaw ay mapatay. Na siyang nangyayari nga po sa panahon natin, may mga saksi, nagkukutsabahan sila para mapatay ang isang tao. Samantalang, doon sa kautusan ni Kristo, ang sabi po sa kautusan ni Kristo sa unang Korinto 4:5, kaya nga, huwag muna kayong magsihatol ng anuman hanggang sa dumating ang Panginoon, na siya ang maghahayag ng mga bagay na nalilihim sa kadiliman at ipahahayag naman ang mga haka ng puso. At kung magkagayon, ang bawat isa'y magkakaroon ng kapurihan sa Diyos. Ito po ang nasa kautusan ni Kristo. Ang sabi, huwag muna kayong magsihatol ng anuman hanggang sa dumating ang Panginoon. Pero, Meron din pong mababasa naman sa Korinto naman sa 6:1 hanggang 3, nangangahas baga ang sino man sa inyo kung mayroong anumang bagay laban sa iba, na siya'y magsakdal sa harapan ng mga liko at hindi sa harapan ng mga banal? O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga banal ay magsisihatol sa sanglibutan? At kung ang sanglibutan ay hahatulan ninyo, hindi kaya baga dapat magsihatol kayo sa mga bagay na pinakamaliit? Hindi baga ninyo nalalaman na ating hahatulan ang mga anghel? Gaano pa kaya ang mga bagay na nauukol sa buhay na ito? Yan pong talata na yan, kung titingnan natin sa biglang pangtingin, parang kumokontra doon sa 4:5 na binasa natin kanina. Sabi kasi doon sa 4:5, huwag muna kayong magsihatol ng anuman. Para bang bawal tayong humatol. Eh, ang nagsasalita po dito, si San Pablo. Doon naman sa 6:3 naman, hindi ba ninyo nalalaman na ating hahatulan ang mga anghel, ang sanglibutan? Gaano pa kaya ang mga bagay na nauukol sa buhay na ito? Ibig sabihin, eh kung yung mga anghel nga hahatulan natin, ang sanglibutan hahatulan natin, eh di yung mga bagay na ukol sa buhay na ito, dapat hatulan din natin yon. Yun po yung dalawang talata na parang magkakontra sila, pero hindi po sila magkakontra. Kasi kung babalikan natin yung nasa 4:5, ang sabi, huwag muna kayong magsihatol ng anuman hanggang sa dumating ang Panginoon, na siya ang maghahayag ng mga bagay na nalilihim sa kadiliman. Yung pala ang hindi natin pwedeng hatulan. Yung mga bagay na nalilihim sa kadiliman. Kung halimbawa, merong bagay na lihim sa atin, hindi naman hayag, hindi maliwanag sa atin, walang saksi. O kaya naman, may saksi nga, pero itinatanggi naman nung kabilang panig. Hindi mo malaman kung sino nagsasabi ng totoo sa kanila. Yun po ang hindi natin pwedeng hatulan. Ang gagawin na lang natin, hintayin natin hanggang sa dumating ang Panginoon, na siya ang maghahayag ng mga bagay na nalilihim sa kadiliman. Pero kung halimbawa, hayag na hayag naman, at may saksi pa, tapos inaamin naman nung nasasakdal, eh meron naman pong sinasabi sa Korinto sa 5:11, datapwat sinusulatan ko nga kayo na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid, kung siya'y mapakiapid, o masakim, o mananamba sa Diyos-Diyosan, o mapagtungayaw, o manglalasing, o manglulupig, sa gayo'y huwag man lamang kayong makisalo. Sapagkat ano sa akin ang humatol sa nangasa labas? Hindi baga kayo nagsisihatol sa nangasa loob? Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao. Yan po ang sinasabi naman ni San Pablo. Pag halimbawa, hayag na hayag naman na siya ay mapakiapid, manglalasing, mapagsamba sa Diyos-Diyosan, mapagtungayaw. Tapos, napatunayan na po na talagang ganun nga ang ginagawa niya, pwedeng hatulan yon. Pwede natin, kaya nga itinitiwalag po natin yun eh. At inaalis natin sila sa iglesia. At pag sila inalis natin sa iglesia, ibinibigay na natin sila sa kamay ng Diyos. Kasi ang sabi po, sa labas, Diyos ang humahatol. At yan po'y ginagawa ni kapatid na Eli, matagal na pagkakataon, matagal na mga panahon na ginagawa natin ito sa iglesia, na pagka ang isang tao talagang masama, isinumbong na paulit-ulit ang kanyang kasalanang ginagawa, hindi siya nagbabago, tapos may mga saksing nakakapagpatotoo na siya'y ganun nga, itinitiwalag po yon sa iglesia. Pag itiniwalag sila, pinababayaan na natin sila sa kamay ng Diyos, ang Diyos nang humatol sa kanila. Kasi ang sabi sa Biblia, sa labas ng iglesia, Diyos ang humahatol. Ngayon, kahit na itiniwalag natin sila, kung minsan marami po sa kanila, hindi naman sila lahat, pero merong ilan sa kanila, bagaman na itiwalag na sila, uma-attend sila uli, tuloy-tuloy silang dumadalo sa mga pagkakatipon. Ngayon, hindi naman natin sila pwedeng itaboy dahil tutukan ng baril, itaboy sila, paalisin natin sila. Hindi naman po, pinapabayaan natin silang umattend din, umattend. Pero hindi natin sila tinatanggapan ng abuloy. At iniaasa na lang po natin sa Diyos kung ano ang magiging hatol ng Diyos sa kanila. Kasi ang Diyos ang mas nakakaalam at ang lahat ng hustisya ay nasa Diyos. Maaring meron tayong hindi alam, pero ang Diyos ang nakakaalam. Pinapagbahala na po natin sa Diyos yung kapalaran ng ganong mga tao. Yun po ay isang patotoo na mahigit na katarungan at kahatulan eh nasa Nandoon po makikita natin sa kautusan ni Kristo. Mas mahigit kaysa doon sa kautusan ni Moises. Kasi sa kautusan ni Moises, basta may saksi laban sa'yo, patay ka. Pero sa kautusan ng Diyos, sa kautusan ni Kristo, hindi ka mamamatay kahit na madami pa silang saksi. Hindi ka mapatayin. Ilalagay, latapon ka lang sa labas. At pag napunta ka na sa labas, ang Diyos na ang bahala sa iyong kapalaran. Kung may kapalaran ka pang natitira, o kung ano man ang hatol na ibibigay sa'yo ng Diyos, nasa kamay na po ng Diyos yun.